Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may magiging kausap na ibang tao, mas mainam na sa hapon o gabi mo gawin, dahil sa umaga ay para muna sa pamilya ang asikasuhin ng mas masaya kang makakagawa ng transaction, at mas maayos na resulta pa ang iyong magagawa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera. Sa ibang tao mas mainam sa iyo na bigyan ng pera ang minamahal, at anak na may asawa kung may extra kang pera, para ang iyong gagawin na pagkakakitaan ay lagi kang maingat. Sa trabaho, dapat lang ay mas maaga makapasok dahil doon ka makakagawa ng maayos na paggawa at makagawa ng kasiyahan ng ilan sa iyong boss. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na suliranin, na pwedeng sa kalusugan ang minamahal kaya dapat na iyong obserbahan, at mas maayos na magagawa para maagapan mo ang kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig, ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eleven, number twenty-four at number fifteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong enerhiya kaya dapat kang mas maingat sa sasabihin sa gagawin na deal dahil para maingatan mo ang iyong ibang kaalaman, nang hindi masayang ang iyong paghihirap sa mga nagawa mong maayos ng nakaraan, at kung may usapan kayo ng minamahal, ay mas iyong puntahan ng mas maaga pagtapos na ang mga nagawang pakikipag-usap, nang makagawa kayo ng good energy ng swerte sa mga dapat na plano na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapit ang magulang at mga kapatid, kung may ekstra kang pera ay pagbigyan, nang lalong gumanda ang grasya ng pera sa iyo. Sa pagmamahalan ay masaya, walang pahiwatig na problema, at laging pag-unlad ng kabuhayan, ang gabay sa tahanan pagmasaya at walang nagiging pag-aaway at kung maipapakita lagi ang malambing na ugali. Sa trabaho, ay unahin mo lang ang dapat na ipapagawa sa iyo ng boss na babae, dahil siya ang pwedeng magbigay ng tulong ng pag-asenso sa hinaharap sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig, ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-two, number thirty-six at number twenty-five.
Gemini, ngayong araw ay may mahina kang pasensya pero may buenas na araw kung tungkol sa usapang negosyo, sa ibang tao at sa malayong lugar na kakausapin, kaya dapat mong ipagpaliban ang transaction pag ikaw ay may nadaramang pagkainis sa ibang kakausapin dahil doon ka pwedeng makakuha na malungkot na resulta. At okay din ang iyong karisma sa pamilya pag may maliit na suliranin ay pwede kang mamagitan para magkasundo sila ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang miyembro ng pamilya kung may gagawin na pag-apply ng trabaho, sabihan na ipagpaliban muna nila ngayong araw, dahil mahina ang kanilang good energy ng swerte sa mapupuntahan na iyong sabihan para mapag-isipan nila ang tama nilang gagawin. Sa may negosyo ngayong araw ay may sinyales na problema, huwag kang magagalit kagad dahil kung magagalit ka pwede ang good vibes ng energy ng swerte ay humina. Sa trabaho, kung may dapat gawin ay iyong sarilinin na matapos kagad dahil para sa pag-asenso ang iyong magagawa sa trabaho at labis kang pagkakatiwalaan nila sa mga gawain. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number eleven, number thirty-two at number six. Cancer, ang pahiwatig ng gabay kung may kakausapin ngayong araw ay okay ang iyong aura basta hanggat may relax na kaisipan, lalo na sa pagbuo ng plano ay madali kayong magkakasundo. Sa iba naman dapat na tapusin na deal, mas mainam na tapusin mo ng lahat para kung ano ang resulta ay may mapaghandaan kang ibang move na gagawin, at sa pagpirma at paglalabas ng pera ang pag-uusapan ay may kahinaan pa ang swerte. Dapat ay umiwas sa ganoong usapang ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok sa bahay kung may bisitang pupunta, bad energy ang madadala sa tahanan ng bisita, at sa iyong pera ay una ang sariling pamilya na dapat na mabigyan, at bawal magbigay sa mga pamangkin at pinsan ang pinapahiwatig, at kung may oras ka ay dumalaw ka sa mga magulang, na makagawa kayo ng maayos na swerte sa mga gustong gagawin kung magkakausap. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, laging maaga na pumasok, na magbibigay sa iyo ng maayos na pag-asenso sa trabaho at doon ka makakalamang sa ibang kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ang dapat ay mas mainam na maging malambing at maunawain para walang makapasok na bad energy sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-four at number thirty at number eight. Leo, ngayong araw ay umiwas muna sa mga kaibigan o mga kamag-anak, dahil may maiksi kang pasensya na pwedeng mangyari sa kanila. Ang pagtuunan mo ng pansin o oras ang deal sa ibang tao na alam ang project ay malapit nang matapos ang deal dahil pag-asenso ang sinyales para sa iyo, na malaki ang maitutulong sa hinaharap sa buhay, at huwag mong kakalimutan ang mga nasabi ng mahal mo ngayong araw sa iyo dahil kasiyahan ng bawat kalusugan sa inyo ang pahiwatig. Sa trabaho, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit na walang kibo, para makatapos ka ng maayos sa gawain at walang makakalapit sa iyo, na gusto lang samantalahin ang iyong kahusayan. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag sila ay lumapit sa iyo. Ang bawal lang ay magbibigay sa pamangkin dahil tukso sila ng gastos at kagipitan sa pera kung iyong mabibigyan ng pera. Sa pagmamahalan, ay masaya para sa iyo ang magkaroon na maging maunawain at madaling makakausap para ang good energy ng pag-asenso sa inyo ay lalong sisigla. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number thirty-two at number eighteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ang plano magtrabaho sa abroad ay okay naman pag may kakilala sa mapupuntahan, mas maayos na swerte kagad, pero kung wala ay pwede pa ring tumuloy basta magtitiyaga talaga ang pahiwatig. Ngayon ay mas mainam na tumuloy sa plano mo ngayong araw kung transaction o iba pang bagay ay okay ang magiging lakad. Ang iiwasan mo lang ay gumawa ng pagpirma ngayong araw, mahina ang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw, ang maging masaya ka sa paggawa ay mabilis kang makakatapos, at pwedeng lihim kang makakuha ng tiwala ng mga boss sa iyong kahusayan.
Sa iyong pera ay naaayon sa iyo ngayong araw ang magpautang, at tumulong sa magulang at mga kapatid kung sila ay lalapit sa iyo, nang laging may grasya ng swerte sa mga dapat na pagkakakitaan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number three, number twenty-five at number forty. Libra, ngayong araw ay may enerhiya kang okay ang nasa isipan ay iyong gawin ang lahat ng nais na pwede kang makagawa ng maayos na resulta ngayong araw, at baka iyan na ang bagong other income na hinihintay ang pahiwatig, at ngayong araw ang mga deal na kung may mag-aaya sa iyo na kaibigan, dapat mong pag-isipan dahil sinyales na dadalin ka lang sa gastos na hindi mo na mababalik ang pera. Ang pwedeng mangyari mas makakainam na umiwas ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay okay, pwede kang makatulong sa magulang at kapatid, kung ikaw ay lalapitan ay iyong pagbigyan, at pag-unlad sa iyong pera para sa tahanan. Sa trabaho, ay walang suliranin kung sa mga gawain, ang suliranin na pwedeng maibibigay sa iyo ang sobrang pagtitiwala sa mga kasama sa trabaho, ang pahiwatig sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na suliranin, masaya kung may konti kang surpresang gagawin kung mayroon kang ekstrang pera, para lalong sumigla ang pag-iibigan, at laging may gabay na magkakasundo sa mga plano na gugustuhin. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number thirty-five, number four at number seventeen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig may mga usapan na pwedeng mangyari, na bigla ang desisyon pag okay sa iyo ay wala ka ng paligoy-ligoy, para magdesisyon dahil baka mawala pa ang iyong mga inaasam na makakatulong sa ikakaganda pa ng buhay, at ngayong araw ay bawal muna gumawa ng pagsang-ayon sa kaibigan o kamag-anak, kung isang pagkakakitaan para makaiwas sa gastos, sa ibang araw ka gumawa ng pakikipag-usap sa kanila ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw gumawa ka lagi ng masipag dahil madami sa kasama sa trabaho, ang gusto rin magpakita ng kanilang talino, dapat na maging maagap ka sa mga gagawin, at para hindi ka malagpasan ng ibang kasama sa trabaho.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa pamilya ang miyembro, ay huwag muna payagan ang gustong pumunta sa malayong lugar, paghihina ng kalusugan at paglalabas ng pera lang ang mangyayari, mas mainam talaga na mapigilan mo muna.
Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto dahil buenas ang perang hawak ngayong araw. Huwag pawawalan sa ibang tao ang pera ng patuloy na may positive energy ng swerte ang iyong tahanan.
Sa pagmamahalan, dapat ay may maunawain na ugali ngayong araw, nang walang maging suliranin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number ten, number twenty-seven at number thirty-four. Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ang mga schedule na pakikipag-usap ngayong araw ay iwasan muna lalo na kung sa malayo, gastos para sa iyo at makakakuha ka pa ng ikakahina ng kalusugan, at ngayong araw ay mas maging maunawain ka sa mga kausap, kung kusang lalapit sa iyo dahil magdadala rin siya ng bagong idea ng kaalaman sa ibang pwedeng negosyo, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig pag may anak o miyembro ng pamilya, pag mayroong idea na pagnenegosyo ay suportahan mo lang at kayang maging matagumpay din sa hinaharap. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, basta huwag ka magtitiwala kagad ng ligtas ka ngayong araw sa mga biglaang suliranin, gumawa ng naaayon na trabaho at okay ang magiging araw mo sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay may sinyales na maliit na suliranin ang pwedeng mangyari kaya huwag kang magsasalita na mataas ang boses na pag-alit dahil baka doon magsimula ang suliranin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-two at number sixteen. Capricorn, ngayong araw ay may aura ng swerte, ang mga gusto mong mga gagawin ay okay na iyong maituloy, sa pakikipag-usap ng makagawa ng bagong masasabing other income pag oras na magkasundo, at ngayong araw kahit pa na matagal ng kaibigan ay iwasan muna makaharap o makausap, para walang makalapit sa iyo na tukso dahil sa mahihiya kang tanggihan ayon sa iyong gabay.
At kung may dumalaw sa iyo na babae at may tiwala ka naman sa kanya ay pakinggan mo ang lahat ng sasabihin, dahil pwede kayo magkasundo sa mga dapat ninyong gawin na makakatulong sa inyong buhay ng bawat isa. Sa trabaho, ay huwag kang magtiwala sa mga mag-aaya sa iyo na mga kasama sa trabaho, na mahilig sa mga good time dahil sinyales sila ng gastos at ikakahina ng kalusugan, at dahil mabibigyan ka pa niya ng ibang problema ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan, ay may sinyales na mabilis kang magalit ngayong araw, kontrol lang para walang suliranin sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number thirteen, number nineteen at number twenty-five. Aquarius, may mahina kang aura sa dapat na gagawin. Ngayong araw maging maingat lang sa dapat na pakikipag-usap, pero kung magagawa mong iwasan ang pakikipag-deal ay para ka makaiwas ka sa gastos at pwedeng malungkot, at kung may karisma naman na okay ay para sa pamilya ang ganoon para makagawa ng okay na pag-uusap, pag naiisip pa kung sa pagkita ng pera na ibang paraan, at isa pang ay huwag ka muna gumawa ng desisyon pagtungkol sa pagtulong sa hihingi ng tulong, dahil ikaw din ang makakagawa ng kalungkutan ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay huwag ka nang magsabi-sabi na pagseselos, pag ikaw ay nakakaramdam dahil kung walang katibayan na konkreto ay ikaw din ang mapapahiya. Sa trabaho, ay dapat kang maging maingat sa pakikipag-usap dahil baka ikaw ay makapagbigay pa ng katalinuhan na iyong magagawa, mas mag-focus ka na lang sa gawain at makakapagpasaya pa sa iyo sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number fourteen, number twenty-five at number thirty-eight. Pisces, maayos ang iyong araw, gawin mo ang lahat na gustong gawin dahil okay naman ang magagawa, mainam na masubukan para makatuklas ka ng bagong idea na pwedeng kumita o hindi, at kung may plano naman kayo ng minamahal sa isang pagkakakitaan, pagdahan-dahan ang paggawa ng plano ay okay ang inyong magagawa na swerte sa naiisip, at may dalang swerte rin sa iyo ang pagpirma ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang dapat ay huwag muna ikaw tumanggap ng kumpare o kumare dahil masaya nga kayong nag-uusap kung iyong kakausapin, pero mag-iiwan naman sa iyo ng ikakahina ng pagkakaperahan, at pwede pang mag-iwan ng enerhiyang pagkakagalit ng relasyon. Sa pagmamahalan ay dapat kang mas maging maunawain, dahil mas madali kayo magkakabigayan ng swerte sa bawat isa, at lalong magiging malambing ang pag-iibigan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maaga lang pumasok dahil sa ganoon ay makakaiwas ka sa suliranin sa mga dapat na magawang trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-four, number thirty-six at number ten.